Sinasabi sa Aklat ng Mga Gawa 13:38, dapat ninyong malaman na sa pamamagitan ni Jesus ay pinapahayag namin sa inyo ang balita na tayo'y patatawarin ng Diyos sa ating mga kasalanan.
Ito ang Tinig mula sa Silangan.
Ano ba ang kapatawaran at bakit natin ito kailangan? Ang salitang pagpapatawad ay maihahambing sa paglilinis sa ating nakaraan. Kapag nakagawa tayo ng kasalanan sa ating kapwa, humihingi tayo ng tawad upang manumbalik ang ating dating magandang relasyon. Ang kapatawaran ay pinagkakaloob natin sa isang tao hindi dahil karapat-dapat siyang patawarin, kundi dahil ito'y pagpapakita natin ng ating pag-ibig, awa at biyaya sa kanya. Ito ay isang desisyon upang mawala ang ating sama ng loob sa ating kapwa sa kabila ng ginawa niya sa atin. Sinasabi ng Biblia na lahat tayo ay nangangailangan ng kapatawaran ng Diyos. Tayong lahat ay nagkasala. Ayon sa Mangangaral 7:20, walang taong nabubuhay sa daigdig na gumagawa ng mabuti at hindi nagkasala. Sinasabi rin sa Unang Juan 1:8, kung sinasabi nating wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Ang kasalanan ay pagrerebelde sa Diyos. Mga Awit 51:4. Dahil dito, mahalagang makamtan natin ang kapatawaran galing sa Diyos. Kapag hindi natin nakamtan ang kapatawaran para sa ating mga kasalanan, walang katapusan tayong dadanas ng kaparusahan ng Diyos sa apoy ng impyerno dahil sa ating mga kasalanan. Mateo 25:45, 1:3:36. Paano ko makakamtan ang kapatawaran? Ang ating Diyos ay mapagmahal at mahabagin. Handa niya tayong patawarin sa ating mga kasalanan. Sinasabi sa ikalawang Pedro 3:9, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo'y binibigyan lamang niya ng pagkakataon ang lahat na manumbalik sa kanya sapagkat ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Nais ng Diyos na patawarin tayo kaya gumawa siya ng paraan upang ating itong makamtan. Ang nararapat na kabayaran para sa ating mga kasalanan ay kamatayan. Sinasabi sa unang bahagi ng Roma 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Walang hanggang kamatayan ang naging bunga ng ating mga kasalanan. Ayon sa plano ng Diyos, ang Diyos ay naging tao si Jesucristo. 1:1-14. Doon sa krus, namatay si Jesus sapagkat binayaran niya ang parusa na tayo ang dapat na tumanggap dahil sa ating mga kasalanan at pagsuway sa Diyos. Sinasabi sa ikalawang Korinto 5:21, Kailanmay hindi nagkasala si Kristo, ngunit alang-alang sa atin ay itinuring siyang makasalanan upang maituring tayong matuwid ng Diyos sa pamamagitan niya. Ang kamatayan ni Jesus ang siyang naging daan upang mapatawad ang kasalanan ng mga tao sa mundo. Sinasabi sa unang Juan 2:2, siya mismo ang ibinigay na handog para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan, at hindi lang ng ating mga kasalanan, kundi pati na rin ng kasalanan ng buong mundo. Muling nabuhay si Jesus mula sa mga patay at ito ay isang katibayan na napagtagumpayan niya ang kasalanan at kamatayan. Unang Korinto 15:1 hanggang 28. Purihin ang Diyos dahil sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay na maguli. Dahil dito, ang ikalawang bahagi ng Roma 6:23 ay nagkatotoo. Ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Gusto mo bang mapatawad ng Diyos ang lahat ng iyong mga kasalanan? Inuusig ka ba ng iyong konsensya dahil sa iyong mga nagawang kasalanan? Ang kapatawaran ay maangkin mo kung mananampalataya ka kay Jesucristo bilang iyong tagapagligtas. Sinasabi sa Efeso 1:7, sa pamamagitan ng dugo ni Kristo ay tinubos tayo. Ang ibig sabihin ay pinatawad ang ating mga kasalanan. Ginawa niya ito ayon sa kadakilaan ng kanyang biyaya na ipinagkaloob sa atin. Binayaran ni Jesus ang ating mga pagkakasala upang tayo ay mapatawad ng Diyos. Ang kailangan mong gawin ay hilingin sa Diyos na patawarin ka dahil sa sumasampalataya ka na namatay si Jesus sa krus upang ikaw ay mapatawad ng Diyos. Kahanga-hanga ang mensahe ng Juan 3:16 hanggang 17 na nagsasabi ng ganito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi na mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Ganito ba kadali ang kapatawaran? Oo, ganito kadali para sa atin dahil naging napakahirap para sa Panginoong Hesukristo. Tiniis niya ang lahat ng hirap at sakit upang hindi na tayo parusahan ng Diyos kung ilalagak natin ang ating pagtitiwala sa Kanya. Hindi mo maaaring bilhin sa Diyos ang iyong kapatawaran. Sumampalataya ka at matatanggap mo ito dahil lamang sa habag at biyaya ng Diyos. Kaya kung nais mong ilagak kay Hesukristo ang iyong pagtitiwala bilang iyong tagapagligtas upang makamtan ang kapatawaran mula sa Diyos, narito ang isang modelong panalangin na maaari mong bigkasin sa Diyos ng iyong buong puso. Tandaan mo lamang na walang panalangin ang makapagliligtas sa iyo, kundi ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu. O Diyos, inaamin kong nagkasala ako laban sa iyo. Nararapat lamang na ako ay iyong parusahan. Salamat na inako ni Jesus ang aking mga kasalanan.
Tiniis ang parusang dapat na ako ang magdanas upang ako'y iyong mapatawad. Tinatalikuran ko po ang lahat ng aking mga kasalanan at nagtitiwala ako ngayon kay Jesus para sa aking kaligtasan. Salamat po sa iyong kahangahangang biyaya at kapatawaran. Salamat po, O Diyos, sa buhay na walang hanggan. Amen.